Uh, good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Baliwag, Bulacan. Napapakita ko sa inyo mga manok dito sa Baliwag mga kamaster. Nakita tayo ito, napakagandang... Ang bali niya niya, si Mitra pala ito, no? Kalawayan, ano?
Oh.
Ilang buwan ang kaibigan niya?
Ano na to? Sampu.
Sampung buwan.
Sampung buwan.
Magkano inalis yan?
three thousand.
Kaya tatlong libo, oh. Mitra na kanawayan, oh. Sampung buwan, oh. Gandang kanawayan ito, Mitra.
Bili na yan!
Oh. Ang ganda, oh. Oh. Meron manok.
Eh, puti ah.
Ito, bulik. Ilang buwan na kaibigan niya, bulik mo? Magkano inalis?
Bibili ka pang manok? Bibili ka pa?
Eh, two five, oh. Napakagandang heni na bulik, ano?
Exotic dog.
two pick. Ah, two five, ano?
Baling ba picture?
Ilang buwan na? eight months.
Na ano?
seven months. seven pala, seven. Heni yan, ano?
Exotic Kenny.
Pinapaprove ka dapat pala.
Exotic na heni.
Tabay mo muna siya.
Exotic heni na dom, ano? Ayan, oh. two five lang mga kamaster, seven months old, oh.
Harap ka ako niyan.
Yeah. Thank you, kaibigan.
Napagbenta na ako dalawa.
Ito po, oh, kanawayan din, oh.
Ganyan nga ni Papa, li- lima ano.
Erin, kanawayan mo kaibigan, magkano inalis?
Pat.
Apat na libo naman. Gano'n edad to?
Pitong buwan lang to.
Eh, seven months, maliit pa tayo, oh. Ayan, apat na libo, ano? May contact number ka ba?
Apo.
Ganda ng kanawayan, oh.
Comment na lang ako mamaya sa post mo.
<laughs> Sige, thank you. May mga kamaster, napakarami pa manok dito sa uh, Baliwag, ah. Ito, sinibalang naman. Magkano sinibalang mo kaibigan? O, nabili mo lang. Magkano inalis? one three, ilang buwan na yun? Isang taon na mahigit, ah. Mahaba na ted. Isang taon na, one three lang. Sinibalang mga kamaster, ah. Ganda sinibalang, oh. Uh, one three. Uh, thank you kaibigan. So, may mga nakita pa tayo itong mga bulik, oh. Ah. Ganda mga bulik nito. Ayan. Boss, magkano yung bulik mo nito? Ah, kaibigan. Magkano alis mong bulik? Tatlong libo. Ayan, tatlong libo. Ilang buwan na ito? Nine months, ano? Ayan, nagaganda, oh. two five lang, oh. two five, ano? At tatlong libo. Ering talisay mo, ganun din. Tatlong libo rin.
B-boy yan.
Ano na?
B-boy.
Okay, Biboy pala ito. Nagbubulig na rin pala si Biboy, ano?
Cross yan.
Ah, nakakross. Ano ba alin niya dun sa?
B-boy ang magulang.
Ah, Biboy ang magulang. Ay, ganda, oh. Tatlong libo lang mga master, oh.